Kaibigan kita, tol. Hindi kita kayang saktan, tol.
Kita, boy.
Pero para gusto mo mas klaro, kaya ka lang nandyan sa main event kasi di natuloy yung sa amin ni Chris Delano. Takbo sa battle rap! Halos patay anak ng tupa. Pagdating sa mga kanta, ang napapalalang luha. Karera mo baog, walang prutas na nakukuha. Yang mukha mo hugis mangga pero bakit di ka namumunga? May bagong skill daw na naa-unlock nung huli siyang lumabas. Di lang nakapaghanda si JD noon kaya nagmukha kang malakas. Di daw, nakakadismaya daw sulat ni JD. Para sa akin di naman. Alam mo nakakadismaya na sulat? Par, King to, wag kang humarang sa daan! Boy, wordplay, pang derbe. Yan kasi, imbis kabute, talampunay, o mariwana sa papel, yan ang resulta pag sinisindihan nyo dahon ng laurel. Parang placebo, ikay panatiko na nalito, ako'y romantiko na klasiko ang antiko. Unahin ang mungkahi o, labi mo hatawin ko, Maximo at Rapido, ng latigong elastiko na babad sa muriatiko na asido. Di ko tinugmayon sa pare ko, grabe bro, brother bro. Yan ay gawain mo. Nanaisin sa paggising ay masilip lang ang grapiko. PC ay napaliko, sa isip na mapagbiro, sa sining kaway sisyon at magsisi sa pagsisit kay masisilayang nabigo. Bali wala ngayon tong crowd. O ano man inyong makita, la akong pakialam kay Boy Tapik, ang pinapatapik ko si Enigma. Cagayan de Oro pa nang galing, dala-dala ko ang tugon. Ito'y depensang Mindanao, pinang-uupensa sa Luzon. Nakaguhit, nakaukit yung pangalan mong pangloko sa puno ng buhay na biktima ng aking illegal na pangtutroso. Chris Delano dapat kalaban ko, siya pinalit sa paligsahan. Yung Kristo di bumaba, tong iglesia wala ring kaligtasan. Ako ang padrino, apoy ang bautismo, walang husay, walang sungay, walang buhay ka iho. Kuya Maldito, Lucas Anito, Lumat Antigo may unang anino, asin tahinto habang patawid doon sa paraiso na may kastilyo sa may pasilyo. Ang naratibo, gustong katunggali ko sa estilo Basilio Carlito at ditong binatilyong bagito. Ganon yon. Ganyan tumugma, mi amigo. Delikado, alanganin, nasa panganib ka. Manicurista ni Duterte, nasa kuko ng agila.
May kapatid kang JM Lopez. Sa isip ko nakakapagtaka, paano siya naging uniko kung may kakambal siya? Sige nga. <laughs> Paano ka naging uniko kung may kakambal ka at dumidikit sa mga Bisaya? Kasi dito, wala kang kaibigang taimtim. Yung mukha mo hugis mangga pero yung ugali mo balimbing. Sa takbo ng panahon, may kapayapaan na nakuha. Dating kamay ng orasan na naging palad na ni Buddha. Sasaktan tong kapatid, kahit paano magtino ka. Akala mo ay kapit busy, gagawin ko yung Kimura. Ika'y sa akin mangunguna, aabutin mo lasma. Magkakaroon ka ng demonyo sa likod parang Yujiro Hanma. Pangarap mo na hiraya, naging masalimuot na bangungot. Ako ang masamang panaginip ng hustisyang natutulog.
Ako ang masamang panaginip.